Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng Pilipino. Ayan, pag-usapan natin ngayon ng isang topic na siguradong ikakagulat ng marami. Heto na, aalamin natin ang sampung prutas na maaaring maging lason sa ating katawan. Pang-una sa ating listahan, ang prutas na pumapatay sa mga may sakit sa bato, ang balimbing o starfruit. Maganda po itong tingnan at masarap gawing juice. Pero para sa isang taong may problema sa kidney o bato, kahit na mild lang, ang pagkain ng balimbing ay nakamamatay. Malinaw po yan ha. Bakit? Ang balimbing po ay may isang uri ng neurotoxin o lason sa utak. Sa isang taong malusog ang kidney, madali lang itong nasasala at iniihi palabas. Ngunit sa isang taong may mahina o sirang kidney, hindi na po ito kayang i-filter. Ang lason na ito ay naiiwan at umiikot sa dugo at umaakyat sa utak. Ang resulta? Pagsusuka, pagkalito, matinding kumbulsyon o pamingisay, pagkawala ng malay, at kadalasan ay kamatayan. Kahit isang piraso lang po ay delikado na. Ito po ang numero unong halimbawa ng prutas na literal na nagiging lason. Pangalawa sa ating listahan, ang prutas na kumakalaban sa iyong mga gamot, ang suha o grapefruit. Sabi nga natin noon sa nakaraang video tungkol sa mga delikadong kombinasyon ng pagkain at gamot, napaka-healthy po ng suha, puno ito ng vitamin C. Ngunit, kung ikaw ay umiinom ng mga maintenance na gamot, ang suha po ay maaring maging lason sa iyo. Paano? Meron po itong sangkap na hinaharangan ng isang enzyme sa ating katawan na siyang tumutunaw sa napakaraming klase ng gamot. Kasama na dito ang gamot sa kolesterol o statins, gamot sa alta presyon, at marami pang iba. Kapag hinarangan ng suha ang enzyme na yan, hindi matutunaw ng maayos ang iyong gamot. Maiipon ito sa iyong dugo na para kang na-overdose, para kang uminom ng lima o sampung tableta sa isang inuman lang. At yan po ay maaaring magdulot ng matinding pinsala sa iyong atay at kalamnan. Pangatlo sa ating listahan, ang hari ng potassium na delikado sa kidney patients, ang durian. Masarap, creamy, at king of the fruits. Pero para sa isang taong may chronic kidney disease o C K D, lalo na yung mga nagda-dialysis, ang durian po ay isang hari na nagiging berdugo. Ang durian po ay isa sa mga pagkaing may pinakamataas na taglay ng potassium. Ang potassium ay kailangan ng katawan, pero kapag hindi na ito kayang ilabas ng iyong sirang kidney, naiipon ito sa dugo. Ang tawag po dyan ay hyperkalemia at ito ay isang medical emergency. Ang sobrang taas ng potassium ay maaring magdulot ng biglaang paghinto ng pagtibok ng iyong puso. Kaya ang kasabihang kain-kain lang ng durian para sa isang kidney patient ay parang paglalaro ng ruleta ruso sa kanilang buhay. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po.
Pang-apat sa ating listahan, ang matamis na sugar bomb para sa diabetic, ang hinog na mangga, pambansang prutas natin. Walang duda, punong-puno ito ng vitamin. Ngunit, kung ikaw ay umiinom ng mga maintenance na gamot, ang suha po ay maaring maging lason sa iyo. Paano? Meron po itong sangkap na hinaharangan ng isang enzyme sa ating katawan na siyang tumutunaw sa napakaraming klase ng gamot. Kasama na dito ang gamot sa kolesterol o statins, gamot sa alta presyon at marami pang iba. Kapag hinarangan ng suha ang enzyme na yan, hindi matutunaw ng maayos ang iyong gamot. Maiipon ito sa iyong dugo na parang na-overdose ka, para kang uminom ng lima o sampung tableta sa isang inuman lang. At yan po ay maaring magdulot ng matinding pinsala sa iyong atay at kalamnan. Panglima sa ating listahan, ang delikadong dagta ng hilaw na papaya sa mga buntis. Sabi nga natin sa isang video, ang hinog na papaya ay napakaganda. Puno ito ng vitamin C. Ngunit, ang hilaw na papaya, partikular na ang balat nito na may puting katas o dagta na tinatawag na latex, ay delikado para sa mga nagbubuntis. Ang latex na yan ay may mataas na concentration ng enzyme na papain at napatunayan na sa mga pag-aaral na ang papain sa mataas na dosis ay maaaring magdulot ng uterine contractions o hilab ng matris na maaaring mauwi sa miscarriage o premature labor. Kaya bagamat luto naman ang ginagamit sa tinola, dapat maging maingat pa rin sa pagbabalat nito kung ikaw ay buntis. Pang-anim sa ating listahan, ang nagpapabagsak ng dugo na prutas, ang lychee kapag mali ang pagkain. Ito ay hindi gaanong karaniwan pero meron na tong kaso sa ibang bansa. Ang lychee kapag kinain ng hilaw at walang laman ng tiyan, lalo na yung mga batang kulang sa nutrisyon, may taglay na lason na tinatawag na hypoglycin A. Ang lason na ito ay hinaharangan ng kakayahan ng katawan na gumawa ng sarili niyang asukal. Ang resulta ay isang malubha at biglaang pagbagsak ng blood sugar o hypoglycemia na nagiging sanhi ng lagnat, kumbulsyon, pagkawala ng malay at kamatayan. Ang susi po dito ay hilaw at walang laman ng tiyan. Huwag pong kakainin ng prutas na ito bilang unang pagkain sa umaga. At ang pangpito sa ating listahan, ang kamag-anak ng durian na parehong panganib, ang langka. Tulad po ng durian, napakabango at napakasarap, lalo na kapag hinog. Pero tulad din po ng durian, ito po ay isa sa may pinakamataas na level ng potassium. Kaya ang babala po ay pareho. Para sa mga taong may problema sa bato o kidney disease, ang pagkain po nito ay sobrang delikado. Ang kaunting piraso lang po nito ay maaring magpataas agad ng potassium sa dugo. At uulitin ko po, ang hyperkalemia o sobrang taas ng potassium ay isang silent killer na direktang umaatake sa ritmo ng ating puso.
Pangwalo sa ating listahan, ang mga munting sugar pills, ang ubas.
Kain ka lang ng kain, maliit lang naman yan. Yan po ang maling kaisipan. Ang ubas po ay parang maliliit na candy na gawa ng kalikasan. Sobrang tamis at sobrang dali kainin, kaya hindi mo namamalayan nakaubos ka na pala ng isang buong kumpol. Para po sa isang taong may diabetes, ito po ay isang malaking panganib. Napakadali nitong magpataas ng blood sugar. Sa katunayan, ang grape juice ay isa sa mga ibinibigay sa mga taong nagha-hypoglycemia para mabilis na tumaas ang kanilang asukal. Isipin nyo na lang kung gaano kabilis ang epekto nito.
Ang pangsyam sa ating listahan, ang triple threat ng pinya. Ang pinya po ay napakaganda, sabi natin noon, dahil sa bromelain. Ngunit may tatlong sitwasyon kung saan ito nagiging delikado. Una, dahil sa taas ng asido nito. Para sa mga may hyperacidity o G E R D, ito po ay maaring magdulot ng matinding pananakit ng sikmura. Pangalawa, dahil sa taas ng asukal, delikado rin ito sa mga diabetic kapag marami. At pangatlo, ayon sa tradisyonal na paniniwala, dahil sa bromelain, ito raw po ay nakakunan, kaya iniiwasan ng mga buntis. Bagamat kailangan ng napakaraming pinya para maging totoo ito, mas mabuti na pong maging maingat. At ang pangsampu sa ating listahan, ang mga buto at hilaw na parte. Hindi po ito isang prutas, kundi isang pangkalahatang babala. Maraming prutas ang may lason sa kanilang mga buto tulad ng mansanas, may cyanide compounds o sa kanilang mga dahon. At maraming prutas ang hindi dapat kainin ng hilaw. Laging siguraduhin na ang kinakain ninyo ay ang hinog at tamang parte ng prutas. At ang pinakaimportante, hugasan laging mabuti. Dahil minsan ang lason ay hindi nasa prutas, kundi sa pesticides na ibinuga dito. Ayan po, sampung sitwasyon kung saan ang masarap na prutas ay nagiging panganib. Tandaan, know your body, know your food. Alamin ang iyang kondisyon at kumain ng may moderasyon. Salamat po sa inyong panonood and God bless.